Hello, magandang umaga. Pasensya na, ngayon lang ako naka-upload na naman po ng video. At dahil sa dahilang nagkaroon po ako ng sore eyes, kaya yon, medyo ngayon magaling na yung aking mata. <clears throat> So ang aking ibabahagi ngayon ay yung kabuuang dasal ng Infinito Diyos. Ng katulad nitong medalyon na suot-suot ko. Yan. Maraming nagtatanong tungkol sa dasal ng Infinito Diyos maging sa Facebook account ko. Apat yun po yun na Facebook account ko. So kahit alin doon pwede kayo. At dito rin na nagtatanong sa YouTube channel. So aking ibabahagi ito yung ito sa sarili ko lang na panalangin na aking binuo na binigay naman ng iba't ibang albularyo. So kapag meron ka nito, ito ay kompleto. So panoorin mo hanggang sa matapos ang video ito. Hello, ito, welcome back. Nawa habang pinapanood mo ang aking video ay nasa mabuti kang kalagayan. Ligtas sa anong mga kapahamakan, walang karamdaman. Maging kayo man po ay nasa abroad o dito sa Pilipinas, stay safe po lagi, hangad ko lagi ang inyong mabuting kalusugan, mga kapatid. Ang mga video na upload ko ay para lamang po sa mga naniniwala at nag-aaral ng mga karunungang lihim at sa mga baguhan at sa mga lumang noon pa nag-aaral ng mga karunungang lihim, kung mayroon na po kayo nito ay huwag nyo na pong panoorin. At kung wala naman po, pwede nyo rin pong panoorin at kunin ang aking na panalangin sa Infinito Diyos. So kung ngayon ka pa lang nakapanood, ikaw na nanonood ngayon, bago sana matapos ang video ito, ay tulungan niyo po kung mag-subscribe kayo, tulungan niyo po nawa ang aking channel na ito upang makaabot po tayo sa tinatawag na tagumpay. At yun, Disclaimer sa mga hindi po naniniwala sa aking content ay paki-skip na lang po ng video ito at maghanap po ng video na yun po sa inyo pong kagustuhan. At lagi ko po itong sinasabi sa bawat video ko, ano man po ang inyong reliyon ay aking igagalang, ano man po ang inyong paniniwala ay aking irerespeto. So yun, respetuhan na lang tayo at kailangan sa ating kapwa at sa inyo na nagmumula. So akin muna pong isa-shoutout ang lahat sa lahat ng aking channel member. 42 na po kayo, mga kapatid. Maraming maraming pong salamat sa inyong pag-join sa channel kong ito. Malaking bagay po yan na inyo pong na maitutulong para sa channel ko. At nawa ay paki-like. Importante po yon yung like button dyan sa baba. At paki-share na rin para bilang tulong nyo na rin po sa aking channel. At subscribe at pindutin nyo yung notification bell dyan sa baba upang lagi po kayong updated sa lahat ng video na aking in-upload. Shoutout din sa aking lahat ng nag-subscribe sa channel kong ito, sa lahat ng silent followers, sa aking mga basher. Maraming salamat. Kung hindi po kayo nanood, eh, malaking bagay po yan sa akin. Yung nakapanood kayo at saka kayo nag-bash. So, shoutout sa kapwa ko content creator na nagbabahagi ng mga ganitong kaalaman sa mga channel natin na kapatid. Shoutout po sa inyo. Shoutout din sa mga albularyo, mga gamot, misyonaryo, at sa lahat ng alipin ng Panginoon, maging ikaw po ay mga awit, pastor, shoutout po sa inyo. At shoutout din sa lahat ng Pinoy sa buong mundo. At ganoon din, aking isa-shoutout ang lahat ng mga nag-comment sa aking comment section sa mga nakalipas na araw. So pasensya na at medyo mapapahaba na naman po tayo ng kwentuhan at pagsa-shoutout. Okay, shoutout natin si Sir Moises Salado. Shoutout po, sir. Shoutout Ma'am Tisay Martinez, shoutout po. Ma'am Ellen Pitas, shoutout po. Bunny Riban, shoutout po. Marvin Imbisan, shoutout po. Team Kabahay, shoutout po. Steven Daguman, shoutout po. Rowena Galfo, shoutout po, ma'am. Shoutout po. Jesus Guhelde Espinosa, shoutout po sa inyo.
MPC TV Official, shoutout po sa inyo, sir. Marilumina Garcia, shoutout po. Laria Giersa, shoutout po. Ma'am Linlin, shoutout po. Gab Gen, shoutout po. Dionisio Lantaka, shoutout po. Rasul Basul, shoutout po. Roldan Escobar, shoutout po. Leomar Pabia, shoutout po. Michael Surino, shoutout po. Ken Ken Ladera, shoutout po. Susana Moldes, shoutout po. Danly Cortez, shoutout po sa inyo. Usera Mabansag, shoutout po. Steve Ignacio, shoutout po. Wendell Remola Luna, shoutout po. Olivia de la Cruz, shoutout po. Sheila Ungayo, shoutout po. Ma'am Gina Altesa, shoutout po. Marian Susana, shoutout po. Robert Cabunilas, shoutout po. Katkat Mabalhin, shoutout po. Ma'am Lilia Tabeos, shoutout po. Coat and Mimi, shoutout po. Miss Cecil Musico, shoutout po sa inyo. Lobilina Bungkaras, shoutout po. Eileen Cueto, shoutout po. Carlo Lunag, shoutout po. Maria Moreno, shoutout po. Kapatid, kaibigan na Mandirigma, shoutout po. Ang Lihim na Karunungan ng Diyos, shoutout po sa inyo. Atin pong suportahan ang channel na ito. Florentino Macarilao, shoutout po. Joy TV, 2 TV, shoutout po. Malu Yatol, shoutout po. Ferdinand Balagon On, shoutout po. <clears throat> Tetragrammaton Amasea, shoutout po sa inyo, sir. Narciso Asid, shoutout po. Carlito Argota, shoutout po. Okay, yun na lahat ang aking masipag na komentor sa channel kong ito. So, bago ko umpisa ng pagbabahagi ng aking mga dasal na sa Infinito Dios o devotion, ay nais ko po sanang i-promote sa inyo ang aking medalyon na Infinito de Dios. So, kung gusto niyo po nito, ay ito po ay 1,000 pesos, free shipping na po. May dasal po itong nakalink at dalawang PDF ng Alhar Electromagnetic Power. So, yun, ang isang Aklat ng Electromagnetic Power ay naglalaman ng 146 pages at ang isa naman ay 136 pages. Ito po ay mapagkukunan nyo ng aral o orasyon sa panggagamot, pagproteksyon sa inyong sarili. Mapag-aaralan nyo po ang nilalaman ng alhar na yon. At sa paunti-unti na inyong pag-aaral ay matututo po kayo mag-orasyon, manggamot. Dahil ang mga nilalaman ng aklat na yon ay mga orasyon na matitindi na pamarusa sa kulam, pamatay sa mga kulam, yon. Meron mga ganun po. Ito po ay ang PDF na ito ay nalimos ko po kay Sir Winnie Tali. Bawat isa po yan ay nilimos ko siya ng 500. So dalawa yon nagiging 1,000. So ngayon, pag umorder ka po nito, ayun ay magiging free sa inyo. Para maging free po sa inyo, kaya ako naglimos ng bawat PDF ng 500. Yon. Sa mga naniniwala lang at mga order ng aking mga medalyon. At ganun din sa Tardar, ayan, malinaw po yung mga gamit, ang aking mga medalyon. Ayan. Ito po ay 1,000 din. Free shipping na po at may dasal din na kakibat sa link. At ganoon din, free PDF po yan. Dalawang alhar. Bawat lilimos po kayo ng aking mga medalyon, may free PDF po yan. At through, ang mode of payment ay through GCash. So, payment first. Kung kayo po ay magtitiwala at wag po kayo mag-alala sapagkat igagarantiya ko po ang aking personal information at valid ID bago kayo maglimos ng mga ganitong gamit sa akin upang ma-confirm nyo na ako nga ang inyong kausap. At video call nyo po ako dito sa FB account ko na Ricky Panganod Florante. Yan po ang FB account ko. At ganoon din sa Sator Coronados. Malinaw din po yan. Ayan. Malinaw po yan pagkasulat. So, ito po ay 1,000 din. So, free shipping din. At ganoon din, mapapasa inyo ang free PDF na binabanggit na dalawang aklat ng Alhar. So, yon sa Tres Pico Roma, ito maraming nag-order nito at marami rin na kumukuha sa akin ng dasal kasi nakakuha sila, naka-order sila sa iba sa akin na humihingi ng dasal. So, hindi ko naman pinagkakait. At ibinigay ko po ang dasal nito, pati na nga yung link ng aklat nito, yung PDF ng aklat nito, binigay ko. So, yon, i-PM nyo lang po ako sa aking FB account na Ricky Panganod Florante. Meron marami pa po akong mga medalyon, iba-ibang klase po, maliban doon sa Yung San Miguel na malaki, wala pa po ako niyan. Okay, <clears throat> ito na sa ipagpapatuloy ko. Pag kayo po ay nagtangan ng ganitong medalyon o meron kayong medalyon na ganito na walang dasal, so dito po ay magkakaroon po kayo ng dasal. At kompleto po yan. So kapag kayo po ay may Infinito Deus na medalyon, siyempre ito po ay napakalakas na medalyon kung inyo pong madadasalan. Ito po ay napakalakas na kapangyarihan oras na kayo po ay magtangan nito at kasihan kayo ng medalyong ito ay malakas po. So pag kayo po ay may malakas na gamit, siyempre may kaakibat ito na responsibilidad. So ang responsibilidad nyo ay pakainin ng dasal ang isang makapangyarihang medalyon, maging ito man araw o gabi. O kung kaya, kung may trabaho kayo, kahit isang beses lang po sa isang araw. At ang medalyong ito ay nagagamit, ang medalyong ito at ang mga basag nito ay nagagamit po sa gamutan, pamarusa, panggagamot sa kulam. So, yung mga letra na yan. So, makukuha niyo po ito pag oras na umorder po kayo. At punta lang po kayo sa aking description box ng video ito upang makuha niyo po ang panalangin. Nakalink po yon. May pamagat na ang dasal ng Infinito sa description box ng video ito. At ganoon din, ilalagay ko rin ang aking FB link sa order sa doon sa description box. Pindutin nyo lang po ang link na yon para ma-redirect po kayo sa FB account ko sa gustong order. At ganoon din, nawa ay pag kayo po ay nag-debosyon na, siyempre mapagkumbaba kayo dapat, laging mahinahon. Unahin lagi ang kapurihan ng Panginoon, huwag yung sarili mong kapurihan. At mag-aral ng wise, may puso at kababaang loob po. Kung dati kang siga ay alisin mo po yun. Mapapahamak ka lang kapag may tangan kang ganito at ipinagmamayabang mo. Dagdag kaalaman lang po ang aking binabanggit. Kung ayaw niyo po, ay hindi ko po kayo pipilitin. Basta ito po ay yung aking sariling dinadasal sa medalyon ko at ibinabahagi ko po sa inyo. Umabot siya ng sa baguhan na mag-aaral nito ay magdadasal nito ay umabot siya ng isang oras.
At papakita ko. Yan, kung gaano siya kahaba. So ito yung pagpindot nyo doon sa link na yon sa description box. Ito ang makikita nyo. Yan. Ay, saan ba? Tatapat natin. Masilaw eh. Yan. Side na lang natin. Yan ang makikita nyo. So, i-scroll up nyo. Yan po ang dasal. Mahaba po yan ay inyo pong dinadasal sa Infinito Diyos. Di, napakarami, di ba? So, umabot siya ng isang oras sa mga bagito. Parang dadasalin niyo ito kapag bago pa ka pa lang ay parang babasahin mo lang na Tagalog. Ayan. Ito yung poder niya. Marami po pagka kayo po ay magtangan ng ganitong medalyon. Great, halimbawa parang sa Spider-Man, you have a great power. If you have a great power, you have a great responsibility. Diba? Yun po ang pagkasabi doon sa Spider-Man. So, yan. Ito yung 24 Ancianos. Sakop niya. Adi, yan. Lahat po ito ay dinadasal sa medalyon. Bawat po matatapos ng tulad nito ay ihip niyo po sa medalyon. Yan, di ba? Ang dami na inyong dadasalin. Yung iba ayaw nito kasi mabigat nga nadasalin kasi umabot ng isang oras. Pero kung kayo po ay gusto talaga na magtangan ng ganito, so yan, ito ay mapupunta po sa inyo. Ayan po ang mga basag ng ito, yung sinasabi ko. Ito po. Yung mga basag, yung mga letra. Nandito po yung kahulugan, nandito po. Ayan. Ito pong basag na ito ay, yun nga, nabanggit ko, ay pwede nyo pong gamitin panggamot. Iniihip po yan sa kamay at tinutusok sa pasyente na nakulam. Malakas po yan yung itong basag na to. Ito. Nandyan lahat, nandito lahat po yan. Yung letra na yan. Yan po yung mga kahulugan. Lahat ng ito ay nagagamit sa gamutan. Ayan. Ayan, ganyan. Sa Roma, yung kahulugan ng Roma nandyan. Ito naman yung pangkonsagra at pampalakas ng inyong medalyon, yung orasyon na ito. Baliktad lang po dyan na makikita nyo. Yan. Di ba? Ang dami.
Ang pagdarasal nito ay umpisa niyo po ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoo, isang Luwalhati, at sumasampalataya. Yun, magdasal na po kayo. Umpisa niyo pong dasalin ang orasyon ay debosyon para sa inyong medalyon. Yan po. Diba, ang dami na inyo pong dadasalin sa Infinito de Dios. Pero napakalakas po na medalyon ito. Pagkasihan ka ng medalyon at nadasalan mo siya ng buong, buong puso mo, ay kakapit sa iyo ang lahat ng bertud nito. Siyempre, unahin natin ang Amang May Likha na hingiin ng kanyang power upang magkaroon ng bertud ang inyong medalyon. Yon, at nawa ay nakatulong po ako sa ganito. Kung kayo man po na may medalyon na walang dasal, ay punta lang po kayo sa description box ng video ito. At ganoon din sa Tres Pico. Kung wala pa po kayong dasal na para sa Tres Pico, ay punta lang po kayo doon dito sa description box ng video ito at ilalagay ko po doon. Nakatatouch din doon yung aklat nito, Tres Pico Roma. So kapag wala pa po kayo, ito po ay 700 free shipping. Sa akin ha. Konsagrado na po itong mga to. Dadasalan nyo na lang po araw-araw. At dahil ang medalyon pagbuhay, siyempre kailangan ng pakainin ng dasal sa araw-araw. Okay, yon, maraming maraming pong salamat. At naway bago matapos ang video ito ay nakasubscribe ka na. Maraming maraming salamat po.